Saturday ako nagpupurga. Saturday, after two weeks, Sabado ulit yun. Siyempre, purga ulit ako. Then, pagkatapos ko magpurga ng second purga, Sunday, bibigyan ko ng, papatakan ko ng, eh, ano, ng reload. Siyempre, hindi natin masabi, medyo stress sila sa pagsusuka nila dahil nilalabas nila rin yung bulate. Tsaka inaano. Monday, bibigyan ko ng vitamins. Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Five days flashing ako niyan. Umaga, hapon, susubuan ko sila ng Doxy Plus. Okay, ang tubig nila, plain water. Kaya minsan, maghanap ka ng ibang water soluble na tutulong makapag-flashing din. Like bawang, dinidikdik, binababad, pinaiinom. Yan, yan ang ginagawa ko. Then after Saturday, di ba? Saturday na, five days. Uh, Sunday and Monday, reload, binibigyan ko ng electrolyte, tsaka vitamins, or pa- power wings, ang amino acid, ganon. Susunod yan, five days na naman ulit. Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday ulit. Bibigyan ko sila ng kanker. Kung isipin mo, magfo-fall lagi sila ng Saturday, then pagdating ng Sunday, Monday, magpapa-recover lang ako, tsaka medyo palakas ng konti, then tira ulit. Once na nagawa natin ang basic principle ng conditioning, makikita natin yung epekto sa ibon yan. Okay? From yung bago mo siya ganunin, tsaka pagtapos mo siya ganunin, makikita mo yung, yung balahibo gumaganda, kumikintab, at guma-, gumagana, yumayabang kumilos, and malakas kumain, lalong kakain na maayos, mas lilipad na maayos. Yan ang isang way para malaman natin kung effective yung ginawa natin. Pero sigurado naman, sa ganyang proseso, effective na.